Hindi natin patatagalin to. Ah, yun na nga, nakita niyo naman yung uh, mga previous uh, video namin na ang buong pangyayari po ay kaming dalawa ni <clears throat> ni Brando ay nakatakas. No? So, yun na nga, dahil hindi mahigpit yung uh, pagka ano nila sa amin. Kasi dalawa lang talaga yung bantay doon. Na isang babae, saka isang lalaki yung bantay doon. Saka dahil sinabi ko doon ay uh, hindi masyadong mahigpit. No? <clears throat> Yung pag, ay, hindi naman, uh, mahigpit. Kaso nga lang, dinadahan-dahan kong ano ba, para lumuwag yung tali. Kaya nung may pagkataon na ako na ano, <clears throat> natanggal na yung ano ko, yung tali. So yun na, hindi na ako nagdadalawang isip na itumba yung dalawa. Kaya nun, siguro yung isa hindi ko napuruan talaga yung isa. Pero nawalan siya ng malay. Pero yung isa, yun talaga yung nadali. So hindi rin ako uh, pinapabayaan ng Diyos kasi nga uh, nung pababa na kami at saka sina Dante naman yung mga kasamahan ko ay nandun din, no? Tiyempo po, uh, tiyempo din na <clears throat> doon sila dumadaan. Kaya yun, nabigla rin kami, nabigla din sila, nabigla din kaming pumunta doon. Uh, ano doon? Uh, tawag nito. So yun. Uh, dito pala kami sa ano, <clears throat> sa bahay ni Dante. Hindi lang kami nag-video sa labas kasi guys, dyan sa gilid ano yan, uh, may pader dyan. Kaya hindi hindi, hindi kami matuntun nito. So dito yung magkapatid, tatlo, nabuo na rin sa wakas.
Oo.
Sa lahat ng mga pray ninyo na makuha natin si Brando. So ito na guys, no? <clears throat> Sa tulong ng mga ibang mga kasamahan ko. Ayan, si si Brando. Yan yung mga kapatid. So salamat at uh, nabuo na natin talaga sila, no? So salamat din kay Suabe, no? Isa rin siya sa tumulong, no?
Mm.
So kahit masakit yung ano ko, kahit masakit yung leg ko kasi nga <clears throat> nabastrok ako ng baril nila. Nawalan din ako ng malay. So ayos lang. At least wala namang masama nangyari. So Brad, ano masasabi mo, Brad? Ano? Ano masasabi mo, Brad, sa nangyari? Sa mga kapatid?
Yun na nga, malaking pagpasalamat natin. Kumpleto na sila. May tatlo na talaga sila magkakasama. So, yun na nga kanina, parang buwis buhay rin yung ano namin doon. Yung pagsagip namin doon. Pero yun na nga. Tama-tama din na ito, naka, nakakatakas pala kayo doon dalawa.
Mm-hmm.
Kaya nakakasalubong tayo doon sa may sapa, banda sa may sapa. So ngayon, laking tuwa na itong mga dalawang magkakapatid, o tatlo, kay tatlo na pala sila. I, yun, nagkasama na sila.
Yun.
Ito lang na hindi pa natin maitanong to sa isa nito kung tanggap pa niya yung dalawa niyang kuya.
Mm.
Kung
Yun lang tol. Mm.
oo.
Okay, ngayon makausap natin si Brando. Magka, kaya mo ma, ano, magsalita, Brando?
Oh, kaya daw kahit konti.
Ha?
Ito yung,
Kaya mo nang magsalita?
Mm-hmm.
Sige, sige.
Yan yung kapatid namin.
Ito, galit na galit to sa kuya niya eh. Pero ito lang ano natin kung
Mm-hmm. Di po ka. Rafael.
ito mabitin mo sa ano mo. Nakakabata niyong kapatid.
Ganito, Rafael, um, uh, Brando, may tanong ako sa'yo. Ah,
Sige, okay na.
bakit mo naisipang magbago? Kasi nung dati last punta namin doon na kinakamuhian mo talaga yung kapatid mo. Di ba, Brad? Kinakamuhian niya talaga yung kapatid niya.
Iyo, totoo yun.
Galit na galit ka sa kapatid mo.
Mm.
Anong nag-udyot sa'yo? No? Na
Mm.
yun na nga, magbago ka.
ano, sa, nagalit ako sa kanila dahil nung bata pa, ay, nung bata pa ako, hindi nila ako kinuha. Pero na ano ko rin, na, na ano ko rin sa sarili ko na hindi pala perpekto ang tao. Tapos si Nana Luz ang palaging nag ano sa akin na gusto ko raw silang patayin.
Mm-mm. Mm-mm. Mm.
Mm.
Patayin ko pa, palagi nila akong inu- ay palagi niya akong inuutosan niya. Pag makita ko daw sila Dave at Rafael, papatayin ko talaga daw.
Mm-mm. Ganun ba?
O tapos hindi ko na kinaya ang konsensya ko.
So bakit kanya tinali?
Oo, na, nakita, nakita naman namin tinali ka.
Nung time na na ano din ako.
Ano, inuutosan niya ulit ako nga papatayin ko ko kayong lahat. Tapos hindi ko sinusunod.
Hmm.
Yun.
Ang ano ni Nana Luz sa akin, baka lumambot daw ang puso ko. Baka bumalik daw ako sa aking mga kapatid. Oo, totoo naman. Sino man, sino ba namang tao nga sarili mong kapatid papatayin mo?
Hmm, totoo.
Totoo yun.
Ano ba?
Tapos, sobrang sakit kasi ano, si Nana Luz ang magpalaki sa akin. At hindi niya ako tinuruan ng magandang asal.
Yun ang masakit doon talaga.
Mm.
Tapos, yun mo rin nalaman na hindi mo pa siya tunay na ina.
Ina.
Masakit din naman yun. Di ba? Kahit sino naman. Masakit din yun. So ngayon, ano namang feelings mo na dito ka na? Magkasama na tayo, magkasama kayo ng kapatid mo. <clears throat>
Masaya naman po.
Masaya. So hindi pa rin ito. Hindi pa ito. Hindi pa ito yung maranasan mong masaya. No? Hindi pa ito. So marami pa.
Mm.
Araw-araw masaya tayo dito. Every, every, every day is happy tayo.
Mm. Totoo.
No?
Mm.
Kami nga, kami nga.
Araw-araw tayo masaya dito. Walang malungkot.
Mm.
Kasi lahat naman tayo nagdadamayan tayo lahat. No? Kung may problema yung isa,
Mm.
ano lang, di ba?
Mm.
Tulungan tayo. Tulungan tayo.
Tulungan.
Malagpasan na yung mga problema.
Salamat din sa inyo dahil hindi niyo ako iniiwan mag-isa dun sa bundok.
Si ano, ikaw, Rafael, anong masasabi mo?
Ang panganay kong kapatid mo na ang magsasalita kasi siya yung nakakatanda sa amin.
Ikaw, Dave, anong masasabi mo, Dave?
Ano kasi no, yun, yun guys no, eh, medyo ano pa kasi, emotional pa kasi kami. Kanina kasi, yung wala pang camera kasi, kaming tatlo kasi guys, kaming tatlo, grabeng iyakan namin talaga. Hindi pa, hindi lang namin pinakita sa camera kanina kasi ngayon, ayaw na namin maging emotional kasi
Ikaw, tapos na.
tapos na kasi yung kanina. So, ang gusto, ang gusto ko lang mangyari sa amin tatlo, makapagsimula ng bagong buhay. Lalo na ngayon, kami na lang tatlo na nandito. So, ako yung panganay sa kanila. Yun nga, nangyari sa amin kasi, Ako yung panganay, ako yung bugbog ng trabaho nung unang panahon. Kaya minsan yung iba kasi nagsasabi, maputi daw yung dalawa kong kapatid. Talaga namang maputi itong dalawang to kasi yung mga bata pa to. Itong isa, hindi pa namin alam to. Huli naman namin to nalaman na kapatid pala namin.
Mm-mm.
Itong si Rafael kasi, ano kasi yan, ano kasi yan guys, nung una kasi, hindi masyadong pinapagod ng magulang namin yan.
Mm-mm.
Ako yung ano talaga, kaya siyempre, ikaw yung panganay, ikaw talaga yung mas
Mm-mm. Katrabaho.
babad sa trabaho.
Mm-mm.
Kasi gano'n naman talaga tayo mga, basta yung bunso, alagaan talaga natin. Sayang lang no, sayang lang itong si Brando, hindi namin na banding talaga. So ngayon, ang gagawin talaga namin tatlo, magbabanding talaga kami tatlo. Kahit saan kami pupunta talaga, kahit anong meron sa amin, yun ang gagawin talaga namin.
Yan.
Bigyan muna namin ng panahon na magkabanding talaga kami tatlo.
Mm-mm.
Kasi matagal, matagal, matagal-tagal na din eh. Yung hindi, hindi kami nakapag ano. So ngayon guys, ang gagawin talaga namin sa, sa tulong ng grupo ni forty-four, saka kay Dante, kay Tol Suabe, sa kanilang lahat. So sana matulungan natin yung kapatid namin, yung bunso. At nang makapagsimula na din kami ng panibagong buhay. Kung ano man yung gusto naming mapiling trabaho, kung ito ba tong pagbablog ba to, di dito na muna kami habang wala pang wala pang magawa sa buhay.
Mm-mm.
At least magkasama-kasama kaming tatlo.
Mm-mm.
Yun lang ang masasabi ko sa inyo, no? Nagpapasalamat na din ako, kami, kaming lahat, sa lahat ng mga viewers namin na hindi kami pinabayaan. Lalo na yung tinulungan kami, nagdasal kayong lahat. Maraming maraming salamat po.
Mm-mm.
Ito na po yun. Natupad na po yung mga pinagdarasal ninyo. So, sana po subaybayan niyo pa po kami sa lahat po ng mga kasama namin.
Mm-mm.
Yun lang po. Kaya, hindi na po kami mag-i-emotional. Pasensya na po kasi pagod na po <laughs> yung mata namin.
Mm-mm.
Pagod na po yung mata namin sa kakaiyak kanina pa po. Habang nagkikita kami doon sa bundok. So, yan lang muna, no? Pasensya. Ikaw, Tol.
No.
Anong masasabi mo, Tol?
Well, ano masabi mo?
Oo, um, magandang gabi sa lahat, no, lalo na sa mga nanonood, nanonood, no, sa mga viewers natin, sa mga followers natin sa ating YouTube.
Mm.
Uh, <clears throat> maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong suporta, no, sa amin, sa aming grupo.
Mm.
At siyempre, nagpapasalamat din ako, no, at sa tulong, sa tulong nyo, no, sa tulong nyong lahat na nakuha na namin yung kapatid namin, no, na si Brando. <clears throat> Ah, dahil ah, yun lang ang nahanap talaga namin na mabuo yung ah, <clears throat> kaming tatlong magkakapatid, no?
Mm.
Mabuo na magsasama-sama kami kahit wala na kaming ah, um, ama at ina, no?
Mm.
Wala na kaming ama at ina. <clears throat> Ang gusto lang talaga namin na mabuo yung aming pagsasama ang tatlo, no?
Mm.
At ngayon, ah, nagsasama na kami. Ah, <clears throat> gagawin po namin ang ano, ah, magbanding, no, sa ano, kasi noong una eh, naghiwalay talaga kami, no, nung mga bata pa kami.
Mm.
Kakahiwalay kami at iba't ibang landas, no, ang mga tinatahak namin.
Mm.
Iba't iba, at uh, lalo na tong si kapatid ko na si Brando, iba yung nagpapalaki sa kanya, no, at hindi talaga ang mabuti uh, tao ang nagpapalaki sa kanya, no, isang uh, leader, leader ng mga bandido.
Mm.
Kaya uh, iba talaga ang iya, ang kanyang kinalakihan kaysa sa amin.
Mm.
At yun lang, uh, yun lang ang masasabi ko sa, no, na gagawin mo namin ng ano, pagkabanding-banding ng
Ay. Eh.
Mm.
magkausap-usap kami, no, sa aming tatlo. Yun lang.
Mm.
Siya nga pala tol, muntik na natin makalimutan pala si Idol forty-four pala. Pasensya na po guys ha, medyo nadala lang kasi sa emosyon. Yung si forty-four nga po pala, nag-voice din ng buhay yan. Maraming maraming salamat po.
Ayan.
Salamat po.
Sal-
Sorry po.
Mm.
Isa po, isa po siya sa nag-voice ng buhay.
Mm.
Hindi lang kam-, hindi lang po siya, lahat po ng kasama namin po. So, sana po, suportahan niyo pa po kami hanggang sa susunod naming mga vlog po.
Mm.
Saka itong kapatid po namin, isasama na din namin to kasi ayaw na naming mahiwalay.
Mm. Oo.
Yun na po ang gagawin namin, no? So maraming maraming salamat po, no, sa lahat po ng kasama namin. Saka sa'yo, tol, eh, pa-, pangako namin, hindi, hindi ka na mahiwalay sa amin. So yun, yun na muna, no, guys.
Oh, basta tuloy lang ang pagbabago.
Mm.
Mm.
Mm. Lord, anong, anong ma maidagdag mo, Lord? Ma
Mm.
Oh, yun. Para sa akin naman, ano, gaya sa akin, hindi tayo magka pare-parehas ang landas natin noon. Kaya kayo, tuloy-tuloy ang pagbabago. Ah, kita mo naman ako. Ako na una sa inyo na nagbabago. Bali, bali dito kayo nakasalamin sa akin. So, yun, merong tao na tumutulong sa atin, gaya ni forty-four at saka ni Swabe. Yung masasabi nila ba na nagbigay sila ng effort, bigyan natin halaga uh, sa lahat ng ginawa nila. Kaya ikaw, Brando, kababa mo lang, subukan mo muna kami eh, kung ano ang pamumuhay dito sa patag kaysa doon na doon sa bundok, wala kang kinabukasan, sayang bata ka pa. Kaya dito, pwede gaya sa'yo, wala kang, alam ko, hindi ka na pag-aral gaya ko. Maraming tumutulong din sa'yo kung sakasakali.
Mm.
Kaya dito, pag-anuhan mo muna. At saka ito lang, kailangan buo ng loob mo na maging, ano na, magbagong buhay. Di ba? Commander Brando, hindi na Commander Brando, Brando na talaga.
Mm.
Oo. Kaya sa akin, Commander Dante, tinatanggal ko na sa sarili yung pagka-commander na yan. Kaya lahat ng ano mo, kalimutan mo na yan. Lahat ng nakaraan mo doon, past na yun. Ang halaga ngayon.
Kun, kunin natin yung Brando.
Okay, Brando na. O saan Brando?
Oh, kun, kunin natin Brando.
Hmm.
Hindi na, hindi natin banggitin yung Brando.
Oh.
Ano na lang, Bear Brand.
Bear Brand, ah.
Mm.
Mm, mas maganda.
Bear Brand.
Bear Brand.
Bear Brand.
Tsaka, tsaka ano pa naman, kapit gatas kami.
Oo, kasi
Mm.
May Bear Brand na.
coffee mate sila eh.
Mm.
Mm.
Di ba?
Kasi kami, kami kasi yung nung una namin pagsama ni Rafael, parang maputi talaga siya. So, ang nangyari,
Oo.
Mm.
may, may gatas na, tapos ako yung kape.
Mm. May kape na.
Ngayon, may coffee mate na talaga.
Mm.
Kompleto na. May gat, Bear Brand na talaga.
Dito na.
Parang choco na gatas na yan, tol.
Oo.
Mm.
<laughs> Ano tol?
<laughs>
Choco sa gatas.
Choco na gatas.
Choco sa gatas.
So, ngayon, uh, mga tol, ay uh, yun na nga. Kagaya nung sinabi ko sa inyo na ihiwalay ko kayo ng ano, kasi hindi pwedeng hindi dito kayo mamamalagi sa bahay ni
Oo, yun na, yun na.
Mm.
Dante.
Mm.
Nung hindi pa ko na ano, na nahuli. So nakapaghanap na ako ng matitira niya sana sa bayan.
Mm.
Kaso nga lang, eh, kulang yung budget ko.
So Brad Dante, baka pwede mo akong pahiraman muna kahit <clears throat> isang libo lang muna, Dante. Pangdagdag ko lang sa pang, kasi ang ang ano nila, policy nila, uh, one month deposit, uh, one month advance sa deposit. So may konting cash ako dito. Baka pwede mo dagdagan.
Oo.
Kahit isang libo lang.
Sige.
Kasi yung, yung kalahati nito, hiniram ko pa.
Sige. Mm.
So baka pwede mo akong mapahiram dyan kahit isang libo, dalawang libo lang.
Oh, sige, Brad.
Ha?
Pagtutulungan natin yan. Oh, sige. Oo.
Kasi hindi naman pwede na dito sila mamamalagi.
Oo.
Medyo, medyo masikip na tayo dito.
Oh, sige. Oo.
Ah.
Medyo masikip na po kasi kami dito. Andito pa, andito pa kami, tatlo pa kami.
No.
Mm.
Tapos,
No. So bukas na bukas maghahanap ako ng ah hindi uh, bukas na bukas babalikan ko, babalikan ko yung pinuntahan ko na titirahan ninyo.
Mm. Di tayo.
Bahala na. I-try ko na lang kumbinsihin yung may-ari.
Mm.
Kung pwede.
<clears throat>
Kahit isang ano lang muna.
kahit ano lang, kahit ano na lang, kahit sa, kahit maliit lang, basta,
Mm.
Mm.
ano lang,
No.
Kaya ang gawin, ang gawin natin, Brad, bukas, <clears throat> di natin bibidyo yung kung ano
tutulong na lang.
Hindi, hindi.
Ay,
Hindi.
lilipatan natin nila.
nga pala no, yun, yun,
Di natin ano.
Hindi, hindi, bawal, bawal.
yun pala. Hindi na natin bibidyohan yung ano, yung bahay natin na lilipatan.
Ah.
Mm.
Kasi,
So, pray lang natin na may tumulong din sa atin. Sana, sana may tumulong din sa atin. Kahit pa paano eh, makapag uh, simula kayo ng ano, bagong buhay, di ba? Sana may pusong ano, makakatulong din sa atin kahit pa paano, no?
Mm. Oo, totoo yun.
Mm.
So, yun lang. Uh, siguro itong si Brando eh, sasama na siguro namin sa ano, sa exploration namin, no?
Mm.
Mm.
sasama din.
Ikaw, Brando, willing ka ba na sumama sa amin?
Willing naman po.
Ha?
Willing na po.
Sama ka na lang sa amin. Kaya hindi, hindi naman pwedeng iwan ka namin dito pag aalis kami.
Mm. Totoo yun.
Eh, baka mawala ka na naman ulit.
So ngayon, wala naman, wala na tayong kalaban.
Mm.
Si Luz, wala na. Pero hindi pa rin tayo magkumpiyansa.
Mm. Huwag makampante.
Kasi nakita natin yung yung medic.
May, may umalis ba? Di ba yung may, may umalis na nakamotor?
Oh, yung medic nila yun.
Mm.
Alam ko yun.
Yun na nga. Sana, wag man lang sana kung ano. Um,
No.
sana Brad, tuloy-tuloy na to. No, parang
Pero wala na yun, wala na yun. Basta wala na yun.
Mm.
parang panatag na tayo ba?
Di na natin yung
Oo.
Sana tuloy-tuloy na yan, parang maramdaman din natin
Hmm. So si Luz nga pala kanina na uh, yun, tulungan namin ng mata.
masaya.
Ano talaga.
Mm.
So, yun lang, no? Bukas na bukas. Babalikan ko yung matutuluyan ninyo.
So bukas, antay lang, antay lang kami dito bukas.
Tatlo.
Mm.
Oo.
Sangyo, dito muna kayo.
Oo.
Dito muna tayo. Mag, mag, ano tayo? Ah, okay lang. Ba, kahit maliit, basta makaano lang.
Sige.
So ngayon si Ligaya, wala, wala sa pag-vlog natin dahil nandun sa loob ng kwarto.
Tulog.
Mm.
Pero pagod.
Dito na tayo sa labas.
Oo.
Babae, doon na sa loob.
Pero pagod.
Oo.
Oh, nandun na ba sa kwarto?
Yung mga Brad, nakatulog na, no?
Oo. Yan, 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 yan.
Pagod na din yun. Kaya wala siya ngayon dahil natulog na.
So, yun guys, no? Hanggang dito na siguro yung